Okay, so Aquarius. Hello my dear Aquarius. Reading mo ito para sa August twenty-four hanggang August thirty-one, hanggang sa katapusan. And this is a general reading. So paalala lamang my dear na ang gagawin natin today ay general reading. So hindi po ito one hundred percent na mag-resonate para sa ating lahat. So please lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay? Kung mapapansin mo my dear sa ating table, may mga nakasulat. Ayan, para hindi tayo maging pakalat-kalat my dear. Kagaya dito meron tayong money, energy of the month or energy of the week. Kasi minsan nag-upload ako ng weekly reading, minsan naman monthly reading. Love, okay, we have here surprise of the month or surpri-, surprise of the week. Ayan. And we have here spirit guide message. Okay, para hindi tayo pakalat-kalat my dear, kaya ginawa ko yan. At saka para masundan mo rin my dear yung ating reading. Okay, Aquarius, once again, ang reading natin is para sa July twenty-four hanggang July thirty-one, two thousand twenty-five. Okay, so umpisa natin ang reading sa pagkuha ng energy of the week. Okay, energy of the week, ano yung energy na mararamdaman mo, okay, sa week na ito? Energy of the week. Aquarius, energy of the week. Tingnan natin anong meron. Energy of the week. We have here the Ten of Pentacles. Okay, ang ganda ng energy ng Ten of Pentacles. Very stable tong energy na to, my dear. Um, isa-isahin natin. Posibleng sa week na to, my dear, maramdaman mo na parang may pag-asa pa, my dear, yung energy ng kung ano may problema na may kinalaman sa pinansyal, konektado sa usapin ng pamilya, okay? Kung ano man yan, parang, okay, kung just, uh, kunyari, just in case, lately, nagkakaroon kayo ng problema sa usapin ng pinansyal, sa loob ng pamilya, mararamdaman mo, my dear, or ipaparamdam sa'yo, my dear, ng uh, July twenty-four hanggang July thirty-one na may mayroon pang chance, maaayos pa yan, my dear. Uh, nararamdaman ko dito parang meron din mga doors, okay? Parang meron din mga opportunities na nagbubukas, my dear, sa, sa week na ito, konektado, my dear, sa usapin ng pinansyal. This is also energy of a happy, a happy family or very stable na energy na may kinalaman sa usapin ng pamilya. Pero yung, yung kanyang takbo kasi, my dear, is more on parang, parang hinihila, my dear, na parang magsama-sama yung pamilya. So, baka maramdaman mo, my dear, na parang hinihila na magsama-sama, parang ganun, magkaroon ng gathering. Or posible, my dear, na baka meron din mga gathering, mga pagtitipon, my dear, na konektado sa usapin ng pamilya. Tapos matata- ma-receive mo na lang na, uy, kumain sila sa ganito or nag-ano sila, nagkita-kita sila ganito, ganyan, sa ganon. Konektado sa area ng pamilya, parang ganon. Or umuwi si auntie ganito or yung ganitong kamag-anak natin, parang ganyan, umuwi. So, may mga ganon na energy. Pero sa personal na space mo, my dear Aquarius, uh, ito yung pagbubukas ng pinto, my dear, sa, sa problema. Okay, just in case meron kang problema sa loob ng pamilya, sa loob ng relationship, may kinalaman sa usapin ng pinansyal, ito yung parang nabibigyan ka ng pag-asa, my dear, na, ah, okay, may solusyon pa, meron pa akong magagawa dito sa problema namin mag-asawa or sa problema na may kinalaman sa usapin ng pamilya. Kasi this, this is a family card.
Okay, family card. Paano naman kung sasabihin mo, paano po yan? Wala po akong pamilya, wala po akong uh, asawa. Okay, this is the time din, my dear, na baka makatagpo ka ng tao na posibleng mag- mag-o-offer sa'yo. Okay, mag-o-offer sa'yo na uh, tatanggapin kita, maski sino ka pa, uh, akong bahala, susuportahan kita. May mga offering, I can feel na parang meron mga offering. If you are act- actually single ha, parang meron mga offering na kaya kitang buhayin, magiging masaya yung pamilya natin, yung mga ganon. Pero once again, this is energy of the week. Okay, energy of the week to, energy to ng twenty-four hanggang thirty-one, my dear Aquarius. So, kailangan mo pa rin talagang kilatisin to. For example, yung sinabi ko nga kanina, my dear, na meron mag-o-offer sa'yo ng love, kailangan mo pa rin talaga siyang kilatisin, my dear. Pero maganda, masarap sa pakiramdam, masarap sa pandinig, my dear, na parang may mag-o-offer sa'yo na parang tanggap kita kung sino ka, mahal kita, kung ano man yung nakaraan mo, kung meron ka mang mga anak, ganyan, okay lang yan sa akin. So, if you are actually in a relationship naman, maganda tong energy na to, my dear, kasi yung problema ninyo is parang nabibigyan ng ng pag-asa. Yun ang nakukuha ko, my dear, nabibigyan ng pag-asa, okay? So, move on na tayo sa energy of the week. Let's go na tayo, my dear, sa energy ng money. Okay? Energy ng kaperahan para sa ating my dear Aquarius. Once again, reading ng twenty-four, July twenty-four hanggang thirty-one. We have here the energy of the Seven of Swords. Okay. Energy ng Seven of Swords. Okay, ang Seven of Swords kasi is more on parang backstabbing na energy, connected sa energy ng, ng secret, okay? So, maganda siya, okay? Kasi minsan may mga energy ako natatanggap dito sa Seven of Swords na negative. Pero this time, gusto ko yung energy niya kasi parang meron ka daw ginagawa mga silent move, okay? Na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Baka gumagawa ka na pala ng mga business or ng mga panibagong pagkakakitaan, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, or baka sinusolusyonan mo na, my dear, yung problema mo na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, dahan-dahan, very, very slow. So, ang ganda ng energy niya, my dear, okay? Baka ginagrab mo na nga tong opportunity, opportunity na to, itong door na to, nang walang nakakaalam, okay? So, baka may kakatok, my dear, ganon. Uh, Aquarius, eto, oh, panibagong Uh, opportunity na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, and then igagrab mo siya nang walang nakakaalam. Parang gano'n na nakukuha ko, my dear. So, maganda yung energy ng ng money, my dear Aquarius, kasi sinasabi dito na meron kang ginagawa, very secretive nga lang yung energy, ibig sabihin walang nakakaalam, walang, uh, hindi mo to ina-announce, hindi mo pinapublish, okay? Basta ginagrab mo na lang, my dear, yung opportunity na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Ibig sabihin, you are moving very secret secretive, okay? Parang secretive na energy or silently, ganun yung energy. So, meron kang ginagrab kasi bakit? Nakatingin siya dito sa energy of the week. So, kung ano yung i-offer sa'yo ng energy na week, sabi, energy of the week, which is sinabi ko sa'yo, my dear Aquarius, na very positive siya, para siyang panibagong pinto na nag-o-open, my dear, connected sa energy ng, ng money, okay? This is the Ten of Pentacles kasi. So, ginagrab mo siya, okay? So, expected mo, my dear, baka merong mga offering, tapos igagrab mo.
Tapos wala kang pagsasabihan. Wala kang sasabihin na pumirma ako ng kontrata ng ganito, or bibili ako ng ganito, or gagawin ko to, or nag-invest ako sa ganito, or nag-start na ako ng business, or something like that. Ang ganda ng energy. I just love the energy, my dear. Okay, so let's go tayo, my dear, sa energy ng love. Energy ng love. Aquarius. Energy ng love, Aquarius, tingnan natin. Okay, we have here the Four of Wands. Ang gaganda ng mga cards so far, okay? The Four of Wands is very stable, my dear, may kinalaman sa usapin ng pinansyal, okay? So, sinabi ko nga kanina parang meron mga gathering, okay? Mga family reunion, mga ganyan, or baka meron mga magkikita-kita. Pero ang ganda nito, my dear, kasi nararamdaman ko dito clear communication sa loob ng, ng love, okay? Sa mga taong love mo, family, friends, karelasyon mo, clear yung communication, okay? Walang masyadong away akong nakukuha dito or walang, wala actually away akong nakukuha dito. Talagang maliwanag lang pinag-uusapan yung mga bagay-bagay, yung mga issue sa loob ng relationship. Ayan. I can feel also na parang love is in the air sa mga araw na ito, my dear, twenty-four hanggang, um, twenty-four hanggang thirty-one of July. Uh, nagtutulungan na may kinalaman sa usapin ng kung ano man yung problema na may kinalaman sa relationship at saka sa pamilya. Yun ang nakukuha ko. Kasi itong area, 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 my dear, ng love, hindi ko na siya kino-close, my dear, sa relationship. Kino, ino-open ko rin siya, my dear, sa, sa family, sa family, okay? Kino-close ko rin din siya sa mga kaibigan, mga ganon. So, napakaganda niya kasi Four of Wands yan. Um, pinaka-highlight niya is clear communication, okay? Maliwanag na komunikasyon at pagtutulungan, my dear, sa loob ng relationship. Um, parehas ng agenda, my dear, gusto maging stable yung loob ng relationship, masolusyonan yung problema. Binanggit ko na yung kanina, my dear, kung meron man lately mga problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, nabanggit ko na kanina. Ayan, uh, nagkakaroon siya ng pag-asa, my dear, yung mga problema, nagkakaroon, my dear, ng parang uh, hope, pag-asa na masusolusyonan pa siya, my dear, okay? So, tingnan natin, my dear, surprise for this week. Okay, surprise for this week, my dear, is the energy of the Six of Wands, energy of success, okay? So, mayroong mga success, mayroong mga achievement. Ang ganda, my dear, nung iyong card. Sobrang ganda nung iyong reading. Kung makikita mo, my dear, very, very positive. Sabi ko nga sa'yo, my dear, itong Seven of Swords, madalas to ang nakukuha ko dito is negative na energy. Like backstabbing, meron nagbabackstab sa energy mo, meron gustong sumasabotahe sa usapin ng pinansyal, something like that. Pero nakuha ko kanina, my dear, na ikaw, my dear, meron kang ginagawa, my dear, na mga um, problem solving, okay, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, and you are doing it very, very silently. Um, para sa surprise, my dear, of the week, energy of the Six of Wands, energy of success, okay, celebration, achievement, okay, so baka meron nga talaga mga achievement, mga celebration, okay. Ang ganda ng energy, my dear. Actually, twenty-four to thirty-one, very positive yung energy. I just love it, my dear, okay? Wala akong nakukuhang, ano, like, negative na energy over here, okay? So, let's go tayo, my dear, sa energy ng, ano, spirit guide message. Dito sa spiritual, spirit, spirit guide message, okay? Anong gusto sabihin sa'yo ng ating mga spirit guide?
Anong gustong sabihin sa'yo ng ating mga spirit guide, Aquarius? Anong gustong sabihin sa'yo ng ating mga spirit guide? Once again, this is from July twenty-four hanggang July thirty-one, two thousand twenty-five. Ano gustong sabihin sa'yo ng ating mga spirit guide? We have here the Five of Pentacles, okay? Ang Five of Pentacles kasi, my dear, is problema na may kinalaman sa usapin ng kahirapan, okay? So, ka-clarify ko yan siya. Meron naman akong chance na mag-clarify ng card just in case parang medyo naguluhan ako. Kasi lahat positive, tas bigla merong Five of Pentacles. So, ika-clarify ko siya. Pero ang nakukuha ko sa kanya, my dear, is ma-overcome mo yan. Kung meron ka mga problema, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, or meron mga tensyon sa loob ng pamilya, okay? Naayos na siya or nasusolusyonan mo na siya, my dear. Okay, we have here the Ace of Swords, okay? So, yun nga, my dear, yung mga struggle mo, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, okay? Yung mga problema mo, my dear, kung lately meron ka mga pinagdadaanan, kulang sa usapin ng pinansyal, nagkakagulo na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, magbabago siya, my dear, pagsa-, pagsampa, my dear, ng July twenty-four hanggang July thirty-one. Very, very nice, my dear. Ayan, oh, merong crown dyan, my dear, okay? So, nasusolusyon na siya, na siya, my dear, dahan-dahan. Ang pinaka-highlight, my dear, dito is yung usapin na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, my dear. Like, yung, yung struggle mo, my dear, dahan-dahan na talaga siyang naayos. And then, yung mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng relationship o yung mga away, mga tensyon sa loob ng pamilya, or kahit sabihin natin sa inyong magkakaibigan or sa loob ng trabaho, dahan-dahan na siyang nasusolusyonan or dahan-dahan na siyang naayos, okay? So, bottom deck of the card, my dear, is the energy of the Chariot, okay? So, balance the emotion. Uh, energy din to, my dear, na parang you are moving forward. You are not stuck anymore, my dear, sa isang sitwasyon. Um, may nakukuha ko, my dear, na parang meron mag-end na isang baka kontrata to, parang mag-end na kontrata or parang mag-end na parang baka problema, okay? Baka parang problem, parang mag-end talaga siya, my dear, yun ang nakukuha ko, my dear, mag-end. Uh, pero hindi ko kino-close yung kontrata kasi may, may nararamdaman ako na parang mga papers, parang gano'n, parang mag-end na kontrata or problema na may kinalaman sa papers, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Ayan. Uh, for some of you, kasi meron ka ditong Six of Wands at saka energy ng Chariot, baka meron ka mga hinihintay, my dear, na mga uh, calls or parang approval or something like that na ma-approve siya, my dear, ngayong July twenty-four hanggang July thirty-one, okay? And yung hard work mo, my dear, yung mga sakripisyo mo na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, kung lately parang medyo kapos-kapos ka, kung lately parang medyo hirap ka talaga, my dear, uh, sinasabi ng card dito, my dear, na dahan-dahan na yun siya magbabago, my dear. Simula August, uh, simula July thirty-one hanggang, ay, July twenty-four hanggang July thirty-one. Actually, nakukuha ko is mga around August na mag-start talaga to, my dear. Pero focus lamang tayo, my dear, sa energy ng July twenty-four hanggang July thirty-one, okay? So, ang ganda ng reading, my dear. Congratulations. Very, very nice, okay? So, my dear, ito ang reading mo para sa yung July twenty-four hanggang July thirty-one, two thousand twenty-five. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Salamat po.